Ala, July 4 na pala ngayon. Bukas na pala ang karawan ni inay. Ano kayang pwede kong regalo sa kanya? Sana may maisip akong magandang regalo para ikasaya niya. Kasi senior na yung nanay ko, kawawa naman kasi iniwan kami ng tatay namin nung bata pa ako. Total, meron naman na akong ipon. Sana kahit paano mapasaya ko siya sa munting regalo ko. Sisipagan ko pang magbenta ng balot para sa ganon makaipon pa ako. Alis na ako. Titinda na ako ng balot. Yehey! Naubos ko yung balot ko. <laughs> Si nanay kaya? Na, wala na naman si nanay. Pumunta na naman nagtrabaho. Masama pa naman yung pakiramdam nun. Bukas na pala yung karawan niya. Nakaipon na ako. Nabibili ko na yung pangarap kong regalo para kay nanay. Sana magustuhan niya para mapasaya ko siya. Maaga na ako matutulog kasi maaga pa ako bukas. Pati ako excited na. Excited na ako bukas kasi karawan na ni nanay. Matutuwa siguro sa akin yun kasi paborito pa naman niya yung mga kulay na damit na nakita ko. Sige, tutulog na ako. Sana kasya tong pambili ko na ipon ko ng pagbebenta ng balot tsaka ice candy. Tulog na ako. Ay, umaga na. Bibili na ako ng regalo kay nanay. Ay, Nay! Happy birthday po! Nay, alis muna ako, Nay. May bibilhin lang po ako. Sige, anak. <coughs> Oh, bakit po, Nay? Inuubo ka? May sakit po ba kayo? Wala, wala, anak. Baka siguro pagod ko lang to. Sige, punta ka na sa pupuntahan mo. Tatapusin ko lang tong labahan ni Auntie mo Maring kasi kailangan niya na ngayon. Ihahatid ko pa. Sige po, Nay. Alis na po ako, Nay. Wow! Ito yung pangarap ko kay nanay na regalo. Tanungin ko nga kung magkano to. Tao po! Tao po! Ano yon? Kuya, magkano po itong damit niya? Gusto ko sanang bilhin para regalo ko po kay nanay. May pambili ka ba? Mahal yan. Magkano po ba? 500, may 500 ka dyan? May 500 po ako dito. Pabili na lang po. La, siguradong matutuwa si nanay. Ang ganda pa naman ng regalo ko sa kanya. <clears throat> Alam ko, paborito niya to. Ala, ang daming tao sa bahay. Anong nangyari? Bonnie, Bonnie! Yung nanay mo! Wala nang buhay! Ano? Inay? Inay!
Bakit mo ako iniwan, Inay? Inay! Inay, dito po yung regalo ko sa inyo, Inay. Inay, yung paborito niyo, Inay. Bakit mo ako iniwan? Inay! Inay ko! Ganito po ba ang regalo niyo sa nanay ko? Ang kunin ang kanyang buhay sa mismong kaarawan niya. Inay, bumangon ka, Nay. Inay. Inay, yung regalo ko po sa inyo, Inay. Pinag-ipunan ko po ito, Inay. Inay, mahal na mahal kita, Inay. Inay, Diyos ko, bakit niyo po kinuha yung inay ko? Bakit niyo po kinuha yung inay ko? Ito po ba regalo niyo sa kanya? Inay, bumangon ka, Inay! Inay ko! Lord, Lord, kayo na po ang bahala sa nanay ko. Napakabait po ng nanay ko. Kahit iniwan kami ng tatay namin, hindi kami pinabayaan. Lord, para mo yun ang awa, Lord. Kayo na po ang bahala sa nanay ko. Ipapaubaya ko na po sa kanya ang kanyang buhay. Lord.